Marahil ang bawat isa sa atin ay mayroong mga kinahumalingan na mga bagay o gawain. Maaaring pagluluto, pagsasayaw, pagkanta, pananaliksik, paggawa ng mga tula o maikling kwento, o di naman kaya ay mangolekta ng mga bagay katulad na lang ng mga antiques, o kaya naman mga laruan, kagaya ng mga manika. Ang ating itatampok ngayon ay isang Russian professor na eksperto sa maraming bagay na nahumaling sa pagsisiyasat ng mga libingan at bukod pa riyan, kahit siya ay maedad na, ay mahilig pa rin siya sa mga life-size na mga manika at sa paggawa ng mga ito. Ngunit ito palang kanyang kinahumalingan ay magiging dahilan upang siya ay dakipin at ikulong ng mga kapulisan. Kung bakit, yan ang ating pag-uusapan ngayon dito sa Tagalog Shocking Stories. Si Anatoly Moskvin, ipinanganak noong September 1, 1966, ay isang journalist at historian. Bihasa sa 13 lingwahe at nagturo sa kolehiyo. Matalino at tinagurian ding mad scientist. Siya ay nakatira sa siyudad ng Nizhny Novgorod sa bansang Russia. Eksperto sa maraming bagay itong si Anatoly. Marami siyang alam patungkol sa iba't ibang mga lingwahe at mga pinagmulan nito. Eksperto rin siya pagdating sa mga libingan at binansagan pa nga niya ang kanyang sarili bilang necropolist. Bukod sa mga ito, si Moskvin ay mayroon pang isang bagay na kinahumalingan at ito nga ay ang paggawa at pagkolekta ng mga life-size dolls. Ngunit ang mga manikang kanyang ginagawa ay hindi niya ipinagbibili, bagkus iniipon niya lang ang mga ito at kapi-kapiling niya sa kanyang silid. Si Anatoly ay nakatira sa isang apartment kasama ang kanyang mga magulang. Ngunit lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang, ang mga manika pala ni Anatoly ay gawa mula sa mga labi ng mga taong kanyang hinukay mula sa libingan. Taong 2011, naarestuhin ng kapulisan ang linguist at dating professor na si Anatoly Moskvin. Sa unang tingin sa mga manika ni Moskvin, ay hindi mo aakalaing bangkay pala ng mga tao ang mga ito dahil mistula lamang itong mga human-sized dolls. Sa pagsisiyasat, napag-alaman na pawang mga katawan pala ng mga bata at dalaga ang mga ito dahil 3 hanggang 25 taong gulang ang mga naroroon. Bago mahuli si Anatoly, ay abot ang pagtugis sa mga kapulisan sa di matukoy na magnanakaw sa mga labi sa kanilang lugar.
Nakapagtatakang isipin na walang kaalam-alam ang mga magulang ni Anatoly sa kanyang mga pinaggagawa kahit kasama niya mga ito sa kanilang tinitirhan. Nang matagpuan ang mga bangkay, ay tila mga manikang nakasuot ng magagarang damit. Inilarawan ng mga otoridad na nakasuot pa ang mga ito ng stockings at knee-high boots habang nakadamit pang babae. Naka-makeup pa ang mga ito at naka-lipstick upang magmukha talaga mga manika. Sa pagsisiyasat pa ng mga pulis, napag-alaman na may ginagawa pa palang kakaiba itong si Anatoly. Bukod sa pinag-eksperimentuhan niya mga ito at nilalagyan ng asin at baking soda upang ipreserba, ay laking gulat din ng kapulisan nang biglang may tumugtog na lamang nang galawin nila ang ilan sa mga manika. Yun pala'y nilalagyan ng mad scientist na ito ng music boxes ang ilang mga bangkay sa loob mismo ng kanilang dibdib. Bukod pa sa music boxes, ay natagpuan rin ang ilang mga bagay sa loob ng mga katawan nila tulad ng piraso ng lapida, mga damit, at ang isa pa nga ay meron pang hospital tag kung saan nakasaad ang dahilan ng pagkamatay ng naturang bangkay. Natagpuan rin sa kanyang apartment ang ilang litrato ng lapida, mapa ng sementeryo at manual sa paggawa ng mga manika. Napag-alaman din ng mga pulis na ang magagarbong damit pala na suot ng mga manika ni Moskvin ay kanila mismong damit nang sila ay nilibing. Inamin ni Anatoly kung paano niya ginagawa ang mga manika. Pinapalooban niya di umano ang mga ito ng pira-pirasong tela at babalutan ng stockings upang itago ang nadidecompose ng mga bahagi. Matapos balutin, nilalagyan rin niya ng botones sa mga ito at magsisilbing kanilang mga mata upang makasama niya di umano sa panonood ng cartoons. Ayon kay Anatoly Moskvin, nagawa niya lamang ang mga ito dahil siya ay nalulumbay at feeling niya ay mag-isa na lamang siya sa buhay dahil nga wala siyang sariling pamilya. Ayon pa sa kanya, ay pinangarap niyang magkaroon ng sariling anak. Daing niya din ang hindi pagpayag ng Russian adoption agencies na siya ay mag-ampon ng mga bata dahil di umano sapat ang kanyang kinikita. Ayon din sa kanya, hinihintay niya ang progreso ng agham na makahanap ng paraan upang buhayin muli ang mga namatay, kung kaya't pinipreserba niya ang mga bangkay na kanyang mga ninakaw. Inakusahan ng patong-patong na kaso itong si Anatoly Moskvin. Lahat ay may kinalaman sa kalapastangan niya sa mga libingan ng kanyang mga biktima. Tinagurian din siya ng Russian media na The Lord of Mummies at The Perfumer, hango sa nobelang Perfume. Sa harap ng hukuman naman ay inamin ni Anatoly Moskvin ang 44 na kaso ng pang-aabuso ng mga labi at himlayan. Tinuran din ni Anatoly sa mga magulang ng kanyang biktima ang mga katagang, "You abandoned your girls, so I brought them home and warmed them up."
Sa pag-usad ng kaso, napag-alaman na may sakit pala sa pag-iisip itong si Anatoly Moskvin. Siya ay na-diagnosed na may sakit na schizophrenia tulad nina Albert Fish at Isabella Guzman na atin ang naitampok sa ating mga nakaraang videos. Nasentensyahan nga ng guilty itong si Anatoly Moskvin, ngunit dahil sa kanyang kondisyon, siya ay namalagi lamang sa psychiatric ward matapos mapag-alaman ang kanyang sakit. Samantala, taong 2018, pinayagan siya ng korte na ipagpatuloy ang kanyang gamutan sa kanilang tahanan. Umalma naman ang mga magulang ng biktima. Ayon sa kanila, ay di makatarungan ang naging desisyon ng korte at nararapat lamang na panghabang buhay na makulong si Anatoly Moskvin. Ayon pa nga sa isang ginang na ina ng kanyang biktima, nanumbalik di umano ang kanyang takot nang mabalitaan niya ang desisyon ng korte. Sinabi rin ng ginang na, "I still find it hard to grasp the scale of his sickening work, but for 9 years, he was living with my mummified daughter in his bedroom. I had her for 10 years. He had her for 9. Matapos ang halos isang dekada na pagkakaaresto at pagpapagaling ni Anatoly Moskvin, ayon sa ilang alegasyon, ay sinabi niya di umano sa mga otoridad ang nakakapangilabot na mga katagang ito.
Do not bother reburying the girls too deeply, as I will simply unbury them when I am released.
Kung nag-enjoy kayo sa ating kwento, ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell button para hindi niyo malampasan ang mga bago nating kwento. Mga kwentong mahirap paniwalaan. Mga kwentong magmumulat sa inyong kaisipan. Ito ang Tagalog Shocking Stories. Hanggang sa muli. Paalam.